Ganito ang panahon dito guys. Kahit bukid, bundok, itong Silang, mainit pa rin. Although hindi naman masyado kasi 34 Celsius yung heat index dito sa may area na ito. Pero as in talagang grabe. Tama. Ano lang siya guys. Ka-simplify, ah. Drop tayo dito guys. Malapit dito sa may pinagdrapan ko ng isang araw. Ngayon ang linggo ba yun? Sa may Pet Valley. Ngayon dito lang sa may bago ko makarating. So okay na tayo ni Grab dito guys. Ibigyan tayo ni Grab ng mga booking mula rito. Punta rito. Kaya ox naman. Dahil yung pasahero natin ito isang araw dito rin yun. Tambay-tambay kaya muna tayo dito mga idol. Ha? Going to Silang. Ito yun ha. Proper. Ano mo booking kaya? Punta kaya tayo ng ano. Whew! Tayo sa may Tagaytay. Tagaytay ba tayo? Sa Tagaytay tayo. Ha? Tagaytay tayo naman. Ay kaya natin ito. Ha? Tagaytay tayo. Inisip ko pa kung pupunta ako ng Santa Rosa or dito. Silang o Santa Rosa. Pero pwede rin doon tayo. Balik ako doon. Santa Rosa. Ah. Diba? <clears throat> Okay. Balik, balik. Ah. Kisa dito. Sarap dito guys. Oh. Sing probinsya na. As in probinsya. Ah. Ramdam mo talaga yung Yung panahon kahit ganito maganda. Aha. Yan guys. Ang inyong lingkod na isang Grab driver. Aha. Hindi na tayo pumasok ng bahay dito, no? Mga idol, simple lang sa mga probinsyang ganito. Sa loob ng Silang Tagaytay. Aha. Pook. Barangay Pook pala ito mga idol. Pook Saging. Ha? Barangay Pook. Kaya drop tayo din eh. Tayo sa may Santa Rosa tayo. Eh sabi ko na nga ba eh. Oh, ha? Pook Saging Terminal. Lain niya, ha? Oh, swerte. Ito yung swerte. Kita mo kung ano. Hindi ako bumalik. Oh. Kita mo yan guys, oh. Kung hindi ako bumalik, puntang Terminal 3 yan. Oh, ha? Ikita ko lang para maniwala kayo. Open. Ha? Swerte to. Swerte. Siya. Ano sa ano? Tama. Tama yung aking plano. Thank you, Lord. Lahat ng yan ay siyempre pasalamat tayo sa Diyos mga idol. Dahil sinunod ko yung aking plano. <laughs> Thank you, Lord. Amen.
Ayan. Dito lang siya, malapit lang siya dito sa pinagtrapan ko. Sabi pa sabi. Kung dumire-diretso-diretso ako doon pabalik, wala. Hindi sa akin mapupunta ito. Bumalik ako dito. Kaya pumasok sa atin, no? Diba? Probinsyang probinsya, parang ano siya, para Benguet. <laughs> Merong mga halamanan dito. Halamanan. Dito lang yun, mga idol. Malapit lang siya. Terminal 3, so Santa Rosa, magandang daan. Tapos Calax, oh, ha? Kasi, ano nga ulit? Ang kalsada dito mga idol, talagang ano lang, dalawang linya lang siya sa lubungan. Ito yung mga kalsada sa mga probinsya talaga. Aha. Kaya ang saya. Ang saya. Say you, say me, see you together. Ah. <laughs> Ayos ah. Ito yung, ayan lang dito, sa area to. Yung natatakot ka rito mga idol. Taga rito. Dito sa may lugar na area. Ah. Oh. Innova. Yan. Malapit na tayo sa pick up. Mga lods. Walain mo may booking pala rito. Ha. Ano naman. Alain mo may bookings pala dito mga idol eh. Ah. Di mo akalain to. Aha. Ito, pasok tayo dito. Pasukin natin. Umaga naman eh. Hindi naman tayo dito maho-hostage eh. <laughs> Hostage. Ayan, pasok tayo dito mga idol. Saan? Dito yan sa loob. Dito yung ano, kanyang ano, pin, location. Aha. Isay na Bathan. Tayo.
So, dito yan. Kaya.